Hello mga sir, meron tayong unit na ADV160. Magta-top overhaul tayo dahil mayroon siyang kunting problema. Testing mo nga tol. May pakita natin kung ano yung problema nito. Ayan, hard starting siya, wala siyang minor. Ngayon kapag ka once na umandar naman na, pipilitin mo na nga lang sa acceleration. Okay. Ayan. Ano mo muna? I-pull rev mo. I-check mo yung PSI niya muna kung malakas yung PSI nito. Hard starting, pag umandar, kahirapan, tapos mayroong maingay sa loob ng makina. Kapag umaandar na siya, at ito nga, nakabili na si sir ng pisa, black piston piston ring. Kaya paghihiwalay natin. Siyempre, alam niyo na, pag si ADV160, matik, pati yung flarings dun sa unahan, tatanggalin kasi babaybayin natin yung wire ng stator mula doon. Hindi kasi tulad ni 150 na ADV na pwede mo siyang stator lang tatanggalin mo, saka upuan lang, matatanggal mo na to. Dito sa 160 hindi. Tatanggalin mo muna yung mga flarings niya. Kaya mas matrabaho ng konti. Okay. Ayan, malakas naman yung ano niya, oh. I-off mo. On. Ayan, goods po yung ano niyan. Goods po yung fuel pump niyan. Walang problema. Hard starting lang siya. At kapag umandar, mayroong tumutunog. Parang, parang may lagitik. Eh, na-check na yung valve clearance nito. Goods na goods na yung valve clearance hanggang sa naitukod na nga. Kaya isa yung sa dahilan kung bakit hard starting siya. Pero maingay pa rin. Kaya itatop overhaul natin. Pero kung lalabasan, ay paghihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Tanggalin nyo muna yung clearance dito. Mas madaling si kalasin si ADV160 compare mo kay PCX 160, medyo mas mahirap ng konti. Ito na, paghihiwalay na natin. Ayan, pati clearance nito mga sir, tanggal yan kasi nga dito yung sakit ng stator natin. Wala naman kasi doon. Hindi tulad ng ADV na 150 na pwede lang doon, stator tanggal. C160 hindi po pwede. Tatanggalin mo talaga yung clearance dito. Ayan. Kaya kapag kayo nagpapagawa, motor nyo ay ADV o PCX 160, asahan nyo medyo mahal yung labor dyan dahil sa daming kalasin. Sa clearance pa lang, kung unang bubuksan, medyo talagang alam mo na, napakahirap.
Ayan, pag-iwalay na, parang manananggal na. Yung makina, yan yung ating itatop overhaul. Hindi po kasi kayang dukutin to mga sir. Talagang paghihiwalay mo yung chassis sa kayong makina. Hindi kayang dukot kahit magtanggal ka ng ano dyan. Kahit ngayong pag-tune up lang nito mga sir, napakahirap na.
Pabayaan mo sa langit, no?
Okay, ito na mga sir. Nakakalas natin yung cylinder head. Ito na yung block niya ngayon. Mukhang may tama yung... Yan yung problema niya mga sir kung bakit umiingay yung makina niya. Sumasabay sa tug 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 tug, gumagano. Parang lagitik na ano. Eh, dati, na-check ko na rin to. Chinek na natin yung rocker arm niya kaso hindi ko makitaan na problema yung rocker arm. At yung tensioner niya, yung si ADV sa UPCX 160 kasi mga sir, same lang din ang makina nila. At ang gamit nilang tensioner,
Basag yung piston to.
gamit nilang tensioner, parang kala mo yung sa baril, kapsula yan. Yung gamit nila. Tapos, ayan, ito nga yung piston, ayan, may crack. Oh. Overheat. Isa yan sa ano, sa dahilan ng hard starting niya. Napingas na yung ano, yung pinaglalagyan natin ng piston ring. Kaya nag hard starting na siya, tapos nagkaroon na rin siya ng ingay. At may gas-gas. Nag-pipe ka ba dati? Hindi.
Second hand ko kasi nakuha yan.
Itong unit ni sir, si kanya niya ito nakuha, mga sir. Sa kasa. Tao kasa. Sa tao lang. Napa-overheat niya to. Baka nag-ano to, baka nag-pipe ka dyan. O baka siguro mali yung pagkaka-break in, gano'n. Kaya saktong-sakto lang yung ating pinabiling black piston, piston ring, oil seal, gasket, mga ganyan. Kaso may kulang pa rito yung o-ring ng water pump. Yan po kasi yung number 1 na kasama lagi sa pinapalitan. Pag sa mga ano, sa mga Click 160, ADV 160, PCX 160, dapat kasama lagi yan. Yung o-ring, ito, sasama nyo lagi ito. At kung mapapansin nyo rin tong kanyang water pump, ayan, mayroong mga marker na sinyalis na ano, may problema na rin. Kung mapapanood niyo sa mga videos ko dun sa mga water pump ng Click na 150, 125 na may butas doon at nagli-leak, same din ito. Yan. Nagli-leak na rin. Ibig sabihin, yung water pump nito damage na.
Ha? Palitin na to. Ito oh. Oh. Tingnan mo, para kahit pa paano, eh, magkaroon ka ng idea. Ito, may, ibig sabihin, yung butas na kasi yan, yun yung pinaka ano niyan, pinaka cooling niyan, hingahan niya, kaso lumalabas na yung coolant. Isa rin yan kung bakit nasira siguro yung piston mo, overheat kung tawagin. Nasa ano yata yan, 2 plus.
19.
19. Ay, meron tayo dito. Ay, hindi, kaso naglilik eh. Wala, may budget ka? May budget ka para dyan?
Kulangin.
Bakulahin ka? Sige.
Hindi, meron na ako dyan. Mga sasabi ko sa'yo na second life.
Yan, nakikita ko lang naging problema nito. Yan, nakikita ko naging problema nito. Overheating mga sir. Dahil siguro doon sa ano. Si kanya kasi nabili to, baka kwan. Napabayaan din sa langis, ganun. Overuse. Pero hindi ko rin nakikitaan na overuse kasi yung sa loob ng makina niya mga sir, makinis. Ayan o. At ang napansin ko rito, yung kanyang water pump ay may problema. May leak. Kaya nag-overheat to. Ayan. Kaya umiingay. Kaya matik, bili tayo ng water pump. Tapos, yan. Hugasan na natin yan. Pati valve seal, palit. Ito mga sir, grinding compound na natin yung cylinder head. Tapos, papalit tayo ng valve seal. Ayan, inuugasan na natin. Dito kapag ka once na gumagamit kayo ng grinding compound, hugasan nyo ng dalawang beses para walang maiwan at hindi makaka-apekto doon sa loob ng makina. Para hindi bumalik ulit sa pagkasira ng piston. Na parang ito. Ayan, ito na yung bago nating piston, piston pin, tapos block. Yan na. Ito yung ating luma. Ayan. Matic din po mga sir, may gasgas to. Ilaw natin. Ayan. May gasgas din. Kaya matic, kapag nasira yung piston, pati block, dami lagi yan dyan. Ayan, kabit na yung cylinder head. Valve clearance na lang. Ang valve clearance nito mga sir, same lang din sa click. Na 10/24 pa rin. Tapos susunod natin yung water pump. Yung water pump niya pala mga sir, pinalitan din natin na kasi yun ang naging dahilan kung bakit nasira or nag-overheat yung motor o yung piston.
Kaya pinalitan na rin natin. Kaya kung sakaling ano, PCX or ADV sa inyo, check nyo lagi sa ilalim yung water pump ninyo kung may leak. Mangingitim naman yan. Tapos may mga parang green-green na marker doon sa mga hose, sa ilalim ng makina. Makikita nyo yan kung may leak. Kapag may leak, pagawa nyo na kaysa umabot kayo sa ganito. Ayan, nalagyan na rin natin yung tensioner. Tensioner nito mga sir, iba sa mga 150 click. Yan, oil na po yung nagtutulak doon. Kaya dapat maalaga kayo sa oil. Huwag nyo nga yan mabawasan or mapabayaan sa oil. Dahil iingay po yung makina. Yun na yung bagong water pump. Isa yan sa dahilan kung bakit nasira yung piston, overheat, kumbaga. Tapos sinabay na rin yung rubber link. Yan, ito yung bago. Nagkakahalaga ng ano yan, 1.9 yata. Tapos yung mga o-ring, ayan, kasama rin kasi hindi po kasama yung o-ring kapag bumili kayo ng water pump assembly ng pang PCX or pang ADV. Kaya kailangan bibili kayo ng ano, o-ring yan para hindi na natin kukunin yung sa luma kasi baka pagsimulan lang ng linkage, kaya dapat bago pa rin lalagay nyo dyan. Dahil yan yung sakit ni ADV PCX saka click. Yan. Okay, tapos na yung makina. At ito nga, isasampa natin.
Bagal ang puta. Gusto mo yan. Baka buhat-buhat ka, bagal-bagal.
Yan, bago na yung piston, piston ring, valve seal, yung water pump, block, yan, bago na yan. Tapos, ayan, pagdudugtungin muna natin, kabit natin muna lahat. Ganito kahirap po mga sir yung pag-overhaul or pagkalas ng makina ni ADV or si PCX. Ganyan po kahirap. Kaya minsan, asahan nyo po sa ibang mga paggawaan, mahal ang singilan nila kasi sobrang hirap. Tatlo-tatlo pa silang ano, magkakalas kasi hindi kaya ng isa lang yan. Napakahirap. Okay, pagdugtungin mo natin mga sir, para hindi humaba yung ating video. Okay, ito na. Ikabit na natin lahat ng mga sensor, throttle body. Tapos nalagyan na rin natin ng langis, saka oil. Okay, testing natin. Ayan, hindi na siya hard starting. Tapos tahimik na rin yung makina niya. Yan po yung tunog na standard. Tapos yung parang pag binibirit nyo naman, parang may tumutunog sa parting panggilid naman yan. Yung kanyang slider piece. Yan, sa slider piece yun. Hindi po yan sa sigunyal. Kung sigunyal yan, nakaminer lang, maririnig nyo na yan. Ito wala.
Ayan, goods na goods na. Tapos babalik na natin yung kanyang flarings para magamit na rin. Pero break in pa rin yan. Bi-break in mo pa rin yan, sir, ha? Alalay lang muna. Kaya yung coolant nyo dun sa pinakailalim or yung water pump, lagi nyong i-double check, i-maintain kung may ano, kung may leak. Kasi number 1 yan sa nagpasira ng piston. Kumbaga overheat. Kaya nadali ito. Ito. Yan. Tapos ito yung isa.
May nararamdaman ka kahit konti lang, plastic naman. Kasi pagka ano, damay-damay.
Ito na mga son, ibalik na natin yung flarings niya.
Saan?
Goods na goods na.
Saan?
Papaandarin lang natin uli.
Ano yung cellphone ah? Ah. Okay na, boss. Bilis! Tayo.
Okay, tahimik na tahimik na uli. Wala na yung hard starting. Tapos, kapag umandar, sobrang ingay. Dahil nga dun sa piston. Tapos, pakita ko sa inyo yung kilometer nito. 18,194. Medyo bata-bata pa.
Hindi na ba nakakabit ng mga ilaw?
Hindi na yan. Wala akong ginalaw dyan.
Ha?